Alam ko ang gusto ko, Simon. At bilang kaibigan ko, dapat intindihin mo na marami na akong sinakripisyo para tumalikod pa sa mga pakay ko. Pwede kong ibigay sa'yo si Doña Trining. Gawin mo kung anong gusto mong gawin sa kanya. Patayin mo o isuko mo sa batas para makamit mo na ang hustisya para sa iyong ina at sa sarili mo. May balita ba kay Javier?
Camila, matagal na tayo naghahanap. Siguro panahon na para...
Hindi ako susuko. Hindi ako titigil hanggat hindi ko siya nakikita. Hinding-hindi ako tumalikod sa nakaraan. Nagbalik ako upang harapin ang kasalukuyan at prinsipyong ipinaglalaban.
Valiente, hinubog ka ng panahon. Valiente, Valiente, kahapon mo'y bakas ng ngayon. Kahapon mo'y bakas na.